Pila ka mga barangay official sa syudad sang Iloilo pabor sa panawagan sang alkalde nga magpaidalom sa drug test. Ini ang gintutukan ni John Sala live sa Barangay Bakhaw, Mandurriao, Iloilo City. John?
Jert, maluwas sa pagpatuman sang maayo sang ila katungdanan, luyag man ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga mapalayo sa impluwensya sa illegal nga droga ang mga newly elected uh, barangay kag S K official sa tagsa ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Nagabalik kuno tubtob subong ang trauma kay elected punong barangay Gemma Calzado sa barangay Kasing-Kasing Molo. Tagsa makakita ini sa mga lalaki nga naka-face mask. twenty eighteen sang nangin subject ini sa isa ka drug buy-bust operation. Nalakip man ini sa narco list. Halos anom ka bulan ini nga napreso kag nakagwa paagi sa plea bargaining agreement.
To be honest, sir, sa inyo, sa, kag sa tanan ko nga pumuluyo, kag sa mga tao nga nakakilala sa akon, ginpasadyos ko na ang natabo sang uh, twenty eighteen November twenty-five. Ginpasadyos ko na and only God knows kung anong matuod behind sadto nga natabo. Kag uh, ako, hasta subong actually, to be honest man sa inyo, uh, I'm still moving on.
Nagpapili ini sa nagligad nga eleksyon kag nangin madinalagon. Kag suno sa iya, suportado sini ang pagpanghangkat ni Mayor Jerry Treñas nga magpaidalom sa drug test ang mga elected barangay kag S K officials.
Uh, gina-welcome ko gid na kay bangod nga amo bangod kay amo na ginaproblema sa aton syudad subong. So ako suportado ko gid na. And in fact, uh, nakaset na kami for drug test tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Hindi naman bag-o ang mga drug buy-bust operation sa barangay Desamparados Jaro. Kag suno sa barangay officials, suportado man nilang lihok sang alkalde kontra droga.
Mas maayo gani na iya kung mag-undergo kita sang drug test para makaset kita sang example nga wala kita as barangay officials, we should, we should serve as models nga wala kita involvement sa drugs.
Hindi pa matag sang Iloilo City Police Office kung pila kag kung sino ang mga opisyales nga ilang ginamonitor, apang ginpahayag ni Colonel Joe Resti Coronica nga may mga nagdaog nga imbolbado pa sa illegal drug trade.
May ara gid man nga nagdalaog, no, sa sa barangay elections, no. Ang mga listahan ginakuha ko pa sa aton nga intel. Uh, ginapa-check ko kung pati ang S K may ara.
Magluwas sa drug test, mas hugton man ang pagpatuman sang I C P O sang anti-illegal drug operation agud mapapas ng illegal nga droga sa mga barangay. Jert, dako sa gihapon nga problema ang uh, illegal nga droga sa pila ka mga barangay diri sa syudad sang Iloilo. Gani suno sa alkalde, ang pagpaidalom sa drug test ang isa ka maayong ehemplo nga pwede ipakita sa mga elected uh, barangay officials sa ilang mga nasakupan nga seryoso sila sa pagpakig-away batok sa illegal nga droga. Jert?
Madamong gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.